Ang gaganda ng mga helmet dito, makapasok at makapamili. Ayun, oh. Ayun.
Ate, magkano po dito?
Ito talaga yung gusto ko dito eh.
3,500 dito, ma'am.
Mga paborito ko.
3,500 po. 3,500.
Pero ito talaga yung gusto ko. Ayun, oh.
3,500 po. Ay, kulang po yung pera ko eh.
Ang ganda naman.
Sa ano pa lang po ito eh.
Ayun talaga, oh.
Ilan pa ba yung pera mo?
Ayun. Nakakaya, ang ganda na.
3K lang po ito eh.
Ayun.
Nasa 3,500 po.
Nakakaya. Eh. Ang ganda. Yan talaga yung gustong gusto kong helmet.
Wala na po bang iba?
Ayun talaga, oh.
Kulang ka pa po pala.
Kulang pa.
Kaso may naka. Ayun yung gusto ko talaga yun.
Kulang po talaga pera ko eh. Wala na po ba ano?
Ayun.
Wala na, ma'am. Hanggang 3,500 lang tayo, ma'am. Ito ng pinakamababang presyo natin, ma'am.
Sayang, di ko malapitan. Yan talaga yung gusto ko eh.
Sige po. Next time na lang po mag-ipon na lang po.
Ah, sige, ma'am.
Wait, wait. Bakit?
Po?
Bakit?
Kulang po kasi yung pera ko eh.
Magkano bang kulang?
500 po yung kulang.
500?
Opo.
Magkano ba yung bibilin mong helmet?
3K pa lang po yung pera ko eh. Mag-iipon na lang po ako.
Para saan yung helmet na bibilin mo?
Para po yun sa papa ko, birthday po kasi niya, eh gusto ko po siyang regaluhan.
Oo. Asan ba yung gusto mong helmet?
Ayun po yung puti po.
Ay, ay parehas pala tayo ng ano, gusto.
Opo.
<laughs> Alam mo yun, parang may ano tayo, connection na.
Ako'y kinikilig.
Gusto mo rin puti?
Opo.
Oo, talaga. Ah.
Gusto ko po kasi yan para sa papa ko kasi white po yung favorite na color ko po.
Mm. Mm. Okay lang na ano, dagdagan ko na lang yung kulang.
Ay, huwag na po. Nakakahiya po.
Hindi, okay lang. Ano, dagdagan ko na lang para mabili mo na yung ano, yung gusto mo sa...
Baka po may bibilin pa po kayo na nakakahiya po.
Hindi, okay lang, okay lang. Hindi, okay lang. Hayaan mo na. Ako nang bahala. Oh, para mabili mo na yung ano, <laughs> yung helmet para sa papa mo, ha?
Ayoko.
Hindi, ito.
Okay lang po, kuya. <laughs> Nakakahiya.
Hindi, okay lang. At press laman.
Baka may bibili pa po kayong iba. Baka po makulangan din po.
Hindi, sa totoo lang, yun talaga din paborito ko eh. Yung gusto mo, gusto ko rin.
Araw pa lang minahal na kita.
Diba? Ang ganda, diba? Oh.
Opo.
Matibay pa yan. Oh, sige, ito na, oh. Ano mo na? Sige na, okay na, okay lang.
Ayoko. Okay lang po.
Okay lang. Okay lang, sige na.
<laughs> Sige, kuya.
Pares naman tayo ng gusto. Gusto mo, gusto, gusto, gusto ko rin. <laughs> Dali na, okay.
Nakakahiya.
Sige na. Okay lang, okay lang.
Okay.
Para mabili mo na yung gusto mo sa papa mo, dali. Sige na.
Sige po. Salamat po.
Yan. Alright. Di ba, pares tayo ng gusto? Yan. Ate, pabalot na po itong puti para sa magandang binibining ito.
Ako'y kinikilig pag
Pabalot na po.
Sige po, sir. Kukunin ko lang yung stock, sir.
Sige po. Ayun. Ba't yan yung nagustuhan mong helmet?
Maganda po kasi.
Ah.
Tsaka, maganda po yung quality niya. Tsaka, bagay po sa tatay ko.
Oo. Maganda kasi ganda mo.
Kuya naman.
Bakit? Totoo namang maganda ka. Madami na bang nakakapagsabi sa'yo maganda ka?
Sakto lang po.
No. Naniniwala ka ba dun sa love at first sight?
Hindi po.
Kasi ako, naniniwala eh. Kasi ngayon, naramdaman ko na yun sa'yo.
Po yung pinabalot niya, sir.
Ayun. Sige po, pabalot na lang po.
Ito na, sir.
Salamat, kuya.
Yeah, okay lang, sige.
Thank you po. God
Walang problema. Ate, pabalot na. Pabalot kasama siya. May baka may magalit.
Wala naman po.
Saan ba dito nakatira?
Opo.
Oo. Gusto mo, hatid na lang kita.
Hindi na po, okay lang.
Hindi, malay mo.
Thank you po, kuya.
Sige, welcome.
Kuya.
Okay, welcome.
God bless po.
Okay.
Ngunit hindi tinadhana.
Salamat.
Wait, wait, may nakalimutan pala ako. Yung puso ko.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap.